Ito po ako ngayon sa tindahan at uh, bibili po tayo ng ilang kailangan ng, uh, ng pamilya ni Kuya Lito. At uh, para po maibigay natin. Ilan lang po. Pero ang pangunahin po bibilihin ko ay bigas. Tapos ilan lang po na kailangan pa rin nila. Ate, meron kayong Bear Brand? Magkano?
Ano pong size? three hundred? six eighty.
Tingnan ko nga po.
Ay, sir, ito po yung six eighty.
<clears throat>
Yung po yung six eighty, ah.
Ito po.
Yung po isa. Yan.
Magkano po?
Parang two sixty po.
Ah, isa po na yan. Yan.
Ah, yun po.
Ah, isa. Ito po. Bibili tayo ng gatas para dun sa bata. Tapos, yung, ano ba yung iba pa? Mamaya pa. Pili pa po tayo dahil nga bata. Hanap tayo ng, ng iba pa na pwede. Mga biskwit ninyo, ate.
Dito po, sir.
Pili pa rin po tayo ng ilang biskwit.
Meron pa po ako.
Kuha po natin ng isang piraso lang nito para dun sa sa mga bata.
Alin?
Ay, ito na, ito, ito.
Doon sa harap ni Maki.
Ayan. Tapos, uh, ipapartner natin bigas. Pero eksaktuhin muna natin. Babayad na po tayo. Ito lang tatlo, four hundred nineteen na. Tapos, uh, bibili pa tayo ng uh, sampung kilong bigas. Ayan, ihatid po natin. At syempre, pagkahatid po naman natin ay tayo ay may pupuntahan pa rin uh, para po makipag-usap do sa ating ihahatid na isang uh, yung twenty-seven years na hindi nagkikita ang nanay at yung kanyang nanay at saka siya. Kaya uh, may awa ang Diyos. Magkaka- magkikita rin sila. Baka next week, sikapin po namin o sikapin ko na kami makarating dyan sa bahagi ng Bicol. Mula po dito sa isla ng Polillo, kami tatawid sa Bicol para po magkasama yung mag-ina. Pero isa pa rin po yung iniwan ng mga kabataang iniwan ng kanilang ina. Ang bibigyan po natin ito. Salamat po sa sponsor. Tayo ay naglalakad na pero bibili muna tayo ng bigas dahil yun ang isa sa kailangan ng mga bata. Yan, may bigas po dito. Kaya dito na tayo bibili.
Pa-vlog si sir.
Ay, ayun po, fifty daw po ang kilo, sabi ni ate.
Pabayo po, pabayo.
O, pabayo daw po. At syempre po, mahirap po naman kukutin.
Uh, bayam po. Oh, bayam po. Oh, bayam po.
Lahat ate. Magkano pa kaya ito?
Ito po yung bahay ni Kuya Lito. Kasama niyo yung kanyang tatlong anak. Ito po yung bibigay natin, bigas at uh, gatas para sa mga bata. Ayan, magandang hapon po. At yun, si Kuya Lito ay mayroon dalang bigas. Ito po yung kanyang anak.
Kita ko yan. Ako muna.
Dito. Yaps. Ito kuya, tanggapin mo itong kaloob ng uh, ating uh, mabait na kababayan.
Taas ko, sir.
Sige pa. Yan. Yan po yung anak ni Kuya Lito. Yung tatlo ng mga bata.
Apat po yan, sir.
Ha?
Apat.
Ah, akala ko tatlo. Ayun, ang maliit. Yan po.
Nakita yung gatas. Hindi.
May gatas ano? Ano po ang um, sasabihin?
Ako nagpapasalamat sa nagbigay po nito sa akin.
Yan. Yan po.
Lalo po kayo, sir.
Yan po. Naga, naga, nagkakaingay itong baby. Ano sasabihin sa, ma sa mama mo?
Oo, sir.
Ha?
Uwi ka na.
Ah, sabihin mo. Wait.
Salamat.
Ah, salamat. Ah. Salamat po doon sa nagbigay. Ano? Ay, ano sasabihin mo sa mama mo?
Uwi ka na po.
Ah, umuwi ka na daw. O, ikaw. Ayan. Po, ito yung bigas na ating binigay. At mula po sa ating mga kaibigan na may mabuting kalooban. Ano sasabihin mo sa mama mo?
Harapin doon kayo.
Ha?
Maraming salamat po.
Ah, maraming salamat sa mama mo. Ano sasabihin mo? Lakas mo.
Bili! Bilisan mo!
<laughs> Umu umuwi na raw, ano.
Bilisan mo nga!
Ito.
Ala! Sabi mo, Papa!
Ayun po. Ito, pasok na Kuya Lito.
Maraming salamat po. Mga anak ko dyan.
Hmm. Yan, ma, dahil po wala dito, hindi natin nadala si Kuya Lito. Nakita po natin ay, oh, sarado ang bahay. Ay makikipasok. Ayan. At pag uwi po ni Kuya Lito, meron siyang dalang isang kilong bigas. Ano yan kuya, napa, anong uh, pinag, pinag-hornalan mo ba?
Normal po ako maski may rayuma.
Ah, kahit may rayuma ay kailangan uh, maghornal ano, para may pagkain.
Ano? Mama, mama. Mama, mama.
Yan bang isang kilong bigas na yan ay ano, pa ilang, ilang araw ninyo?
Sasahin po ngayon yung pinagsasangat bukas.
Ah, sasaing ngayon.
Papa, hindi hinihintay yung gatas kaya.
Oh, ayan. Ayan, hindi na yung mga anak mo nangangailangan ng pagkalinga.
Anong bilisan mo na?
Sige po, Kuya Lito. Salamat.
Maraming salamat po.
Ah, tapos po, tapos puso po kami nagpapasalamat sa nagbahagi ng biyaya para po sa pamilya ni Kuya Lito at para po sa kanyang apat na anak. Akala ko po tatlo lang. Apat na anak po pala. Ilan po yung nag-aaral ninyo?
Dalawa.
Ah, kum-
Grade three, grade one.
kumpleto na ba ang gamit nila?
Mga pang-ibaba lang po ang wala. Saka mga short.
Ah, yung uniform ang wala, ano. Ah, yun po, ang uh, wala daw niya pang uniform. Si Kuya po ay isang hurnalo, kargador. At sabi niya kahit siya ay hinihika na ay kinakailangan, ay na nirarayo mo na ay kinakailangan pa rin magtrabaho para sa kanyang apat na anak. Muli po, maraming salamat sa sponsor at naway patuloy kayong pagpalain ng dakilang Diyos. Sharing is caring.